Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So dito po ako sa Adwas. Bumili ng itlog si Mrs. Ng brown egg. So ayan, dito po kami sa ano ba to? Ferdy Lechonan. So sukot po kami dito ng tinumis. Paborito namin ng misis ko ng tinumis saka dinuguan. So ang purpose po ng vlog po natin ngayong umaga ay tungkol dun sa tanong ng ating subscriber na pwede daw bang ipangpurga sa tuta yung ampalaya. Okay, so number one, yung mga dewormer po na binibigay ay meron po siyang ingredient na pamurga talaga, which is pyrantel embonate na para sa roundworm, saka praziquantel para sa tapeworm. Ngayon, yung ampalaya kasi maliban sa wala siyang component na ganun, eh mapait siya. Okay, so wag na po natin purgahin yung tuta natin ng mga gulay o anuman. Wag tayong mag-trial at baka makakasama pa sa ating pets. Okay, so ito po si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.